Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Dumating na ang pinakahinihintay ng lahat, ang muling pagtatagpo ni Charlene at Leilani dahil siguradong malalantad na ang katotohanan tungkol sa pagkatao ni Princess. Ang malaking problema, hindi alam ni Leilani kung saan na ang anak ni Charlene dahil ang naalala niya, sinurrender ni Dado si baby girl sa social welfare para ipaampon. Pero ang malaking palaisipan kay Leilani kung paano nagkaroon ng isa pang anak si Dado kay Lupe dahil tandang-tanda niya na naghiwalay sila ni Lupe at namatay na ang anak nila. Hanggang sa makita ni Charlene si Leilani sa pinagtratrabahuan nito bilang janitor at biglang tumigil ang mundo ni Leilani dahil nakokonsensya siya sa pagtago ng sikreto. Pero hindi pa magawang isiwalat ni Leilani ang sikreto kay Charlene dahil hindi pa niya alam kung nasaan na ang anak nito, kaya hahanapin niya sa social welfare si baby girl. Pero laking gulat ni Leilani nang sabihin ng tiga-social welfare na walang baby girl na sinurrender ang city jail 17 years ago, kaya kinutuban si Leilani sa anak ni Dado. Malakas ang paniniwala ni Leilani na si baby girl at si Princess ay iisa, kaya hindi na siya makapaghintay na isiwalat kay Charlene ang totoo na si Princess ang anak nito. Biglang gumuho ang mundo ni Charlene nang sabihin sa kanya ni Leilani na si Princess pala ang tunay niyang anak at hindi si Libby, kaya pupuntahan ni Charlene si Dado at Princess. Titira na kaya si Princess sa bahay ni Charlene at Raymond? Manganib kaya ang buhay ni Leilani dahil sa paglantad niya ng sikreto? Abangan.